Good morning mga kapreyon. Good morning, good morning, good morning. Happy Sunday everyone. Mga kapreyon, na mayroon tayong service ngayon. Kasama na si Jans yan, no? Guys, meron kaming gawa ngayong linggo. Dahil day off, dito muna tayo sa extra income para may pang ano. Ay, alam mo na, pang extra. Palit tayo ng compressor 7.5. Ayan mga kapreyon. Nakita nyo naglalangis yung ano, compressor. May ano na ako nito mga kapreyon. Meron na akong kinaso dati na stock up yung compressor. Ngayon, stock up na nga yung compressor. May ibang contractor na technician na tumingin, pinaandar nila. Ngayon, nung pinaandar, sumabog. Kaya, no, kaya nakita nyo naglalangis. May kaso na nga yan na compressor, nag-stock up siya. Mechanical failure na, pinaandar pa rin uli. Ayan, yan ang nangyayari niyan mga kapreyon. Ngayon, palitan namin ng compressor yan. Hinihintay lang namin yung pamalit dahil nasa biyahe pa lang. Ang gagawin namin yan mga kapreyon, ginagawa namin muna tanggalin yung tornilyo. Ito, tanggalin mo na yung wire niyan. Tandaan mo yung facing ha, ano ha. Tanggal mo ha.
Pareho lang ba yung ano?
Ha?
Pareho lang kapalit nito? Sensor.
Problema yan, yung facing. Natanggal na.
Hindi pa.
Mahugot mo yung buo. So guys, oh. Pinaandar nila yung mga preyon, sumabog yan oh.
Wala, naputol no.
Oh, yung terminal siya dyan, lumabas yung preyon. Ayan oh. Kita mo naman yung mga ano, mga kapreyon. Hard starting na mga ano na.
Dito nga oh. Dito nga lumabas.
Hindi na talaga kaya yung pandarin. Diyan lumabas yung langis.
Dito lumabas ang langis.
Kaya ang gagawin natin yan mga kapreyon, paplasing yan. Yan. Tanggal natin mga wire na yan. Palitan na rin natin itong filter dryer.
Ito, tanggalin mo yung ano, yung heater. Tanggalin lahat ng tornilyo. Alright, mamaya na lang guys, wala pa yung map gas. Tanggalin na namin yon. Alright. Huwag mo na persahin kasi mamaya, bali na naman. Pag nalusaw na yung doon, tutukan mo doon banda dulo pa. Yan. Palinisin natin muna yung ano mga kapreon. Habang naghihintay tayo ng nitro, wala pa yung nitro natin. Grabe kalawang. Oh. Mga kapreon, mayroon na. Nandiyan, ito yung brand new. Yun yung luma. Palitan din natin yung lugs, yan, no? Harness, palitan natin ito mga kapreon. Ayun na guys, nag-flashing tayo ngayon ng 141B. Ayan, no? Linisin natin muna yung system bago ipalit, ikabit ang compressor at magpalit ng filter dryer. Ayan. Alaman yan mga kapreon, 141B yan. Sinalang lang natin yan para malagyan ng pressure. Para madaling matulak kasi mahaba-haba yung piping at malaki. Ano? Kailangan natin ng technique. Sinasalin natin yung 141B dyan mga kapreon. Alright. Ubos na. Ano natin ng nitro. Mga kapreon, tulak natin ng 141B. Ang nitro yan, nitro. Ubusin natin itong laman nito nitro, panglinis natin ng system. Para linis na linis talaga.
Ayan. Kita niyo mga kapreyon, malinis na yung binubuga ng ano. Malinis na yung binubuga ng 141B. Ayan. Busin niyo yung mga kapreyon para malinis na malinis. Ayan. Yan. Ayan guys, nakabit na natin yung bagong compressor. I-testing natin muna bago natin idugtong para ma-check natin yung facing. Standard na yan guys pag nagkabit ng compressor. Double check natin kasi minsan sa delivery loko-loko yung ano, facing. Right. Okay. Ayan guys, okay. Okay ang facing niya. Pahigop. Siyempre guys, pag magbike ng tapos na ng flashing, standard yan, pwede ng mga ano, filter dryer. Ayan yung bago. Kaya kailangan natin magkabit ng filter dryer. Yung araw niya, pataas yan, pabuga. Kaya yung araw na yan, hindi pwede na papunta dito sa outdoor. Kailangan talaga papunta indoor yan. Diba? Kaya discharge ay pabuga eh. Malinaw yan mga kapreyon. Alright? Kita natin para sure. Pag matigas, huwag nyo ituloy. Kailangan freeway lang yan mga kapreyon ha. Para kayo naglagay ng unit dyan. Tulad yan, matigas, kailangan tastasin. Talaga eh. Kasi hindi na naglalaro, dahil hindi kita yung ano mo. Kailangan natin mga technique talaga yan guys. Mga kapreyon. Kaya kailangan mong konting lambing lang yan dyan.
Ha? Pag matigas guys, huwag nyo pilitin. Dahil makakasuhan kayo. Kailangan naka-freeway lang yan, ha? Yung mga baguhan guys, ganyan lang. Kinakamay lang muna yan. Eh, pag mahigpit na, higpitan na. Kailangan dalawang katalang gamit mo dyan. At para mahigpitan ng maayos. At, isa pa. Alright. Kailangan naman guys. Kapreyon. Alright. Ganun lang. Mamaya, double check natin yan. Kung may niligtas natin yan para sure tayo na walang leak. Alright. Abang-abang na lang. Yung kasama natin, gumawa na ng paraan. Dahil hindi na may pasok yung ano, medyo kublong na. Kailangan natin gawa ng paraan para pumasok doon. Kasi nung dating nagkabit yan mga kapreyon, tinutok lang para 24 oras, tutok lang. Hindi na shoot doon sa butas, kaya hindi wala sa ayos. Kaya iayos natin. Iayos natin pagkatapos yan. Hinang guys! Ganyan. Pataas. Dito ka kaya matutokan yan. Ito mainita, no? Yan, yan.
Kasa mo apoy mo. Ayan guys, pag malakas na apoy, hinaan mo na. Pwede nang isang tumira niyan pag nainitan ng husto. Para hindi malakas masyado. Wala nang ililigtas guys, pag aayusin natin husto. Test na natin mga preyon. Kargahan na natin. Kargahan natin ng 350. Next. Hindi daw mga preyon. Ulik resign.
Ubos na ata oh. Sabon, Ray.
Oh?
Sabon.
Ah,
Doon sa lagay na lang sabon, meron doon. Wala na, ubos na oh. 400 na lang oh. Ah, sabi mo hindi maubos. Ubos ah. Ubos na oh. 100 lang. Ah, may leak. Lakas oh. Malakas. Hanapin na yung leak guys. Baka saan yan. Ayun mga kapreon, nag-leak test na tayo. Ayan. Double check natin yung mga posibleng may leak bago tayo mag-proceed mag-vacuum. Ayan. Ayan oh. Tayo makikita dyan, mag-vacuum na tayo. Preon, ongoing tayo na vacuum. Ayan. Vacuum natin habang naka-break. Bago na lahat yan mga preon, pinalitan na ng wire harness. Right. Karga na tayo mga preon, mga kapreon. Wala na. Wala pa. Galaw-galawin mo.